Did on or about September twenty-eighth, nineteen seventy-two at Caloocan City, Philippines, willfully and unlawfully, without being authorized by law, engaged in the manufacture of heroin, a prohibited drug under Public Act Number sixty-four twenty-five, otherwise known as the Dangerous Drug Act.
Umaga ng ikalabing lima ng Enero taong nineteen seventy-three, ilang buwan lamang bago magdeklara ng martial law ang dating Pangulong Ferdinand Marcos ay nasampulan ang isang Chinese drug lord na si Lim Seng sa parusang kamatayan sa pamamagitan ng firing squad. Handa, sipa, putok at ang sabay-sabay na pag-alingawngaw ng putok ng M one rifle ang tumapos sa buhay ng isang drug lord na sinamba ng karamihan. Sinasabing ang point thirty caliber bullets ang tumagos at muwarak sa dibdib nito. Sa kaso ngayon ay malalaman natin kung papaanong ang isang dayuhan Chinoy ay naparusahan at hinatulan ng kamatayan dahil sa kaso ng bawal na bisyo. Si Lim Seng ay itinuturing na isa sa pinakaaktibong negosyante na nagmamay-ari ng mga restauran. Siya rin ay nagmamay-ari ng printing press, mga aktibidad na may kaugnayan sa pagmimina at iba pang mga lehitimong negosyo na marahil ay itinatag at itinayo niya upang pagtakpan ang kanyang mga iligal na aktibidad, kagaya na lamang ng negosyong naging dahilan upang mapatawan siya ng mabigat na kaparusahan. Sinasabi na rin na siya ang Chinong drug dealer na unang pinatawan ng sentensyang kamatayan sa pamamagitan ng pagbaril sa kanya at sinasabing ang parusang iyon ang unang pangyayari sa bansa simula nang makalaya ang bansa noong nineteen forty-six at unang death sentence din na nangyari simula nang ideklara ang martial law noong Setyembre. Kaya naman tila naging bahagi na ito ng kasaysayan na marahil ay hindi alam ng marami, lalo na sa kasalukuyang henerasyon ay nakaimprenta at nakalathala naman sa iba't ibang basahin at panoorin. Ang droga ay maituturing na talagang isang malaking problema na kinahaharap hindi lamang ng ating bansa kundi pati na rin ng mga iba pang bansa sa buong mundo. Sa katunayan, maraming buhay na ang nagawa nitong masira at sa kasalukuyan, maraming buhay pa rin ang nagagawa nitong sirain dahil noong unang panahon hanggang ngayon, lagana pa rin ito at tila wala pa rin konkretong solusyon upang tuluyang mawakasan ito. Bago pa man ang batas militar, isa na sa pinakamalaking problema ang illegal drug couriers sa Pilipinas patungo sa iba pang mga bansa. Talamak ang bentahan ng ipinagbabawal na gamot at marami ang sangkot at nasisira ang buhay dahil dito. Itinuturing na isa sa pinakaaktibo sa ganitong klase ng negosyo si Lim Seng na isang Chino.
Dahil sa yaman ng mga negosyo ni Lim Seng, nagkaroon ito ng kapangyarihan, kaya naman prinotektahan nito ang ilang mga opisyal ng pamahalaan at pati na rin ng ilang pulisya na dapat sumusugpo sa problema. Sa katunayan, noong dekada setenta, siya ay nakapagpuslit ng kalahating toneladang heroin sa Estados Unidos at nagkaroon din ito ng sarili niyang pabrika ng heroin na may kakayahang gumawa noon ng isandaang kilo ng droga sa loob lamang ng isang buwan. Sinasabing nasa siyamnapung porsyento ng mga nagpuproduce nilang droga ay dinadala sa ibang bansa katulad ng Thailand, Singapore at sa United States, West Coast. Ang natitirang sampung porsyento naman ay pinaniniwalaang dinadala sa Amerika. Ngunit gaano man siya kaimpluwensyang tao, gaano man kayaman at makapangyarihan, at gaano man karaming opisyales ng pamahalaan ang nagpoprotekta sa kanya, nagawa pa rin ng narcotics officials ng Estados Unidos ang makatunog sa mga ginagawa niyang mga aktibidad. Nagawa pa rin ng nabanggit na ahensya na sugpuin, hindi man tuluyan, bagkus ay tapusin ang mga iligal na gawain ni Lim Seng. Ikadalawamputwalo ng Setyembre taong nineteen seventy-two, isang linggo matapos ipataw at isakatuparan ang martial law sa bansang Pilipinas na alam ng marami na iniutos ni dating Pangulong Ferdinand E. Marcos. Pinahintulutan nito ang Constabulary Anti-Narcotics Unit or C A N U na lusubin at pasukin ang dalawang laboratorio ni Lim Seng upang ito'y hulihin at bilang pagtugon na rin sa nasabing issue, at doon ay halos limampung kilo ng heroin ang nasamsam. Noong una ay tinangkapan ni Lim Seng na suhulan ang mga humuhuli sa kanya ng one hundred fifty thousand U S dollars. Ngunit hindi nagpadala sa suhol ang mga otoridad at dinala na ang nagkasala sa korte. Dito ipinakita na marami pa ring may kasapi ng otoridad ang may matinding pagkapit sa kanilang prinsipyo at pumapanig sa tama na kanilang pinaniniwalaan. Sa kanilang banda, sa korte naman ay agad na umamin sa pagkakasala niya si Lim Seng. Kaya naman bilang kabayaran ay hinatulan ito ng habang buhay na pagkakabilanggo. Sa kabila naman ng pag-amin at hatol kay Lim Seng, hindi pa rin nawala ang agam-agam at pag-aalala ng mga otoridad, lalo na ng C A N U, na baka tumakas ito dahil sa marami itong mga koneksyon at mga kasapi ng pulisya at pamahalaan ang nagpoprotekta rito. Kaya naman, lumabas ang Pangulong si Marcos sa telebisyon at doon ito ipinahayag na siya ang kalaban ng mga taong nagpupuslit ng droga at matapos nito'y nagbago ang hatol sa nasasakdal at sa halip na habang buhay na pagkakabilanggoy, naging nagpaslang na akusado sa pamamagitan ng pagbaril na ito.
Ikalabing lima ng Enero taong nineteen seventy-three, itinakda ang pagpapatupad ng naging hatol ng Pangulo. Hanggang sa mga huling sandali ay dinadala si Lim Seng ng mga otoridad sa kanyang kamatayan. Paulit-ulit nitong inuusal na siya ay tiwala na moro-moro lamang ang lahat nito. Sinasabi rin na in high spirits pa ang akusado hanggang sa ilagay na nga ang piring sa mga mata nito. Noong una ng araw rin na iyon, dinala siya sa Fort Bonifacio kung saan nangyari ang pagbaril sa kanya habang siya ay nakapiring. Sinasabing si Lieutenant Jose Agawin ang nag-utos sa mga Pilipino upang simulan ang pagbaril sa nasasakdal. Sinasabi rin na upang maibsan ang koneksyon ng mga babaril sa kanya ay may isa sa mga baril na ginamit ng walang bala. Nang sa gayon ay isipin ng mga ito na hindi sila ang tuluyang nakatama at tumapos sa buhay ng may sala. Si Lieutenant Colonel Florentino Marpa naman na Armed Forces of the Philippines Doctor ang sumiyasat sa katawan ni Lim Seng. Kinumpirma nito na wala ng buhay si Lim at noong ika six oh six ng umaga ay natapos na ang execution ay tumawag na si Fidel V. Ramos sa Malacanang na noon ay sinabi niya na tapos nang isagawa ang ipinag-uutos. Tumatak na sa mga nakapanood ang naging paglang sa akusado dahil nangyari ito sa harap mismo ng madlang manonood ng telebisyon dahil parte ng utos ng dating Pangulong Marcos ang ipinilabas umano sa telebisyon ang execution. Binaril ng firing squad si Lim Seng at ang nangyari ring ito ang siyang naging dahilan sa mga pagnanais sumuway sa batas militar at banta sa mga drug dealers na mas pasukin at nanais pasukin at nagpakalat ng iligal na droga sa bansa. Ang baril naman sa Chinong si Lim Seng ay ang tanging opisyal na pagbitay na nangyari sa panahon ng batas militar at sinasabing hindi na ito nasundan pa. Sinasabi rin na ang nangyari kay Lim Seng ay talaga namang brutal ang pagkawala at katapusan ng mga problema sa droga sa bansa. Ngunit sa mga nakalipas na panahon, tumataas muli ang kaso ng bilang ng mga maliliit na drug pusher at maging ang mga gumagamit nito na nagpapasang sa kamay ng mga otoridad. Tila rin ang war on drugs o ang kampanya kontra droga ay siyang nagbukas ng daan upang madaling lumago at bumalik ang illegal na droga sa bansa. Ang buhay ni Lim Seng ay nagpapaalala ng napakaraming bagay sa mga tao. Una ay ang realidad na palaging may iba pang solusyon sa droga maliban sa taong nasangkot at may kasalanan kaugnay sa nasabing issue. Palaging may solusyon sa mga problema at hindi kabilang sa mga ito ang pagpasang Ikalawa ay si Lim Seng ang kauna-unahan at tanging drug lord ang ine-execute sa pamamagitan ng firing squad sa loob ng labing-apat na taon ng martial law. Ang buhay niya'y ginamit bilang kampanya para sa batas at mga patakaran na sa paglaon ng panahon ay umikot sa iba't ibang klase ng karahasan at pagkawala ng maraming biktima na hanggang ngayon ay nananatiling bangungot ilang taon man ang lumipas nang matapos ang martial law. Naging matunog man sa nagdaang Administrasyon Duterte ang kampanya kontra droga at marami rin ang napatang dahil dito. May ilang mga inosente ang nadamay at nawala, kagaya ni Kian de los Santos na pinaniniwalaan ng marami na inosente at hindi talaga sangkot sa droga, at marami rin ang napatang dahil sa napagkamalan lamang. Ngunit sa panahon ni Marcos, mayroon siyang sinampulan na isa sa makapangyarihang drug lord hindi lamang sa Pilipinas kundi pati na rin sa iba't ibang bansa. Ang nangyaring ito'y tila naging bahagi na ng kasaysayan dahil ang may sala ay walang takot sa pamahalaan at makapangyarihan. Si Lim Seng ang unang nasampulan at nahatulan ng kamatayan dahil sa kanyang kasalanan. Sa Administrasyong Duterte, hindi pa rin natapos ang giyera kontra droga. May ilang mga nahuli, ngunit hindi pa rin nahuhuli at natutukoy ang pinakasupplier sa bansa. Malaking problema pa rin ang nasabing sanhi ng pagkasira ng buhay ng maraming Pilipino. Bagaman may mga aksyon ang pamahalaan, marahil hindi pa rin ito sapat upang ang problema'y tuluyang masolusyonan. Bilang isang Pilipino, pansin natin na marami ang sang-ayon at pabor sa parusang kamatayan, lalo na kung ang legal na sistema sa Pilipinas ay maituturing na perpekto. Ngunit kung ang mapaparusahan ay ang may hirap lamang, mas mabuting huwag na lamang itong ipatupad dahil ayon nga sa kasabihan, mabuti pang magpalaya ka ng mga taong may sala at tunay na lumabag sa bansa kaysa kumitil ka ng buhay ng isang inosente. Dahil batid natin ang nakalulungkot na katotohanan sa ating bansa na madalas ang may sala, ang malaya, ang walay nakapiit at nagdurusa. Madalas din ay labis ang pakikiusap natin sa ibang bansa sa tuwing may kababayan tayong napaparusahan ng kamatayan at marami sa atin ang nais na ipatupad ang parusang ito. Ngunit alalahanin sana natin na hindi kamatayan ang sagot sa patuloy na lumalakit dumaraming krimen sa bansa. Ang tunay na makapipigil sa krimen ay ang ideyang hindi ka makalulusot sa batas at siguradong pagbabayaran mo ang iyong nagawang masama anuman ang estado mo sa buhay. Sa batas, dapat walang mayaman at mahirap. Ang batas ay ginawa para sa lahat, kaya walang dapat makalusot, maimpluwensya man o hindi ang nagkasala. So ngayon, alam mo na ha?